Hi mga kabida! Ayan, it's refill time na nga. Ayan, dahil nga naubos na ang aking Wayvil sticker na pabili na nga si ating online. Ayan, dinalawa ko na nga para may stock ako. Dahil nga mga kabida, ginagawa ko rin po siyang business dito sa aming store. Kaya kung may mga gustong magpa-print na kanilang waybill, pwedeng pwede po yan dito sa amin. Ayan. So ito nga po, binili ko online, napakamura at maganda nga din po siya kasi hindi ganon na nagfi-fade agad lalo na pag nabasa, 'di ba? So ito 500 pieces na po siya. Tapos A6 yung pinaka size niya. So tuturuan ko naman kayo kung paano siya nilalagay sa ating mga thermal printer. So yung iba po kasi kapag nilagay is nagfi-feed siya. So ang tamang or para hindi siya mag-feed, para hindi masayang ang isang waybill na sticker, syempre, papatayin nyo muna yung pinaka-printer ninyo. Ayan. Then, ito, lalagay na natin yung ating sticker. So, ganito ko siya nilalagay. Ayan, pinatay ko na yung pinaka-printer ko dyan and then pinasok ko na po sa loob. Meron po yung guideline dito sa loob na kung gaano siya kalaki. So, sa A6, ayan, itatapat nyo lang po, igigitna nyo lang siya. Ayan, and then, ito pong pinaka-sticker, isasagad lang po natin dun sa pinaka-cutter ng ating printer. Ayan. So, ngayon, okay na. And then, ngayon, i-open na natin. So, ayan, open na siya. So, hindi po siya finid. So, yun, pagka-print nyo niyan, dire-diretso na siya. Ayun. So, ngayon, itatry na natin siyang printan ng ating waybill. Ngayon, ito po yung sa computer ko po siya piniprint at yan, naglagay na nga din po ako kung saan ko siya ipiprint. Tapos, ayan, 100 by 150 mm po yung pinaka, ano niya, setting. Ayan. So, ayan, nakikita nyo nga po, gitna po siya. So, yun, ayun, pwedeng pwede na po kayo, smooth na po yung kay inyong pag-print dyan dahil nga po, tama naman po yung inyong ginawa. Ayan. So, sa mga magpapaprint na kanilang mga waybill or kaya wala po kayong printer, ayan, pwede kayo magpa-print sa amin. Kung saan ko yan nabili, nandyan lang po yan sa yellow basket sa gilid. Thank you, Kabida!